Binigyan na naman ako Honda Beat. Napakaganda si service nito siguro kasi napakatipid sa gas kahit gamitin mo palagi. Ayos na ayos talaga. Salamat bossing, salamat bossing, salamat bossing, salamat sa bagong Honda Beat. Meron na naman akong bagong Honda Beat kasi luma na itong X R M ko, nineteen years old na. Medyo okay, ayos-ayos pa naman pero luma na talaga siya. nineteen na anyos na ang serbisyo sa akin kaya mas mabuti na to na binigyan ako ng bagong Honda Beat. Kaya salamat bossing. Eh, si Bossing talaga kasi foreman ako nito sa mga trabaho, pinapatrabaho ni Bossing kaya malakas talaga ako sa kanya. Iba talaga pag masipag ka mga parekoy kasi binibigyan ka lagi ng bossing mo. Kaya magsipag kayo para palagi din kayo bibigyan. Ayos talaga to si Bossing ko. Kaya malakas talaga pagka masipag ka na foreman. Ito may mga may binabalak na naman siya papagawa. Ako na naman yung kukunin niyang foreman. Kaya maraming salamat bossing.